Pinagpala kayo kung kayo ay makikinig sa mga salita nitong 12 aking pinili mula sa inyo upang maging inyong mga tagapaglingkod. At sa kanila ay binigay ko ang kapangyarihan na binyagan kayo sa tubig.
Binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kaya nga pinagpala kayo kung kayo ay maniniwala sa akin at magpapabinyag matapos na makita at malaman ninyo na ako ay siya nga. At muli higit na pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita dahil kayo ay nagpapatotoo na inyo akong nakita at nalaman na ako ay siya nga. Oo, pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita at lubos na magpapakumbaba at magpabinyag, sapagkat sila ay dadalawin ng apoy at ng Espiritu Santo at tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan.